Patuloy ang pagbabantay ng A F P sa umano'y banta ng terorismo sa Metro Manila. Hinala nila may koneksyon ito sa nakatakdang pagbisita sa bansa ni Pope Francis sa Enero. May ulat on the spot si Marisol Abdurahman. Marisol?
Raffy, binabantayan nga ng gobyerno ang banta ng terorismo sa Metro Manila. Ayon mismo yan kay Defense Secretary Voltaire Gazmin. Sa katunayan, patuloy daw ang kanilang operasyon sa mga suspect sa likod ng banta para matiyak na ligtas si Pope Francis sa kanyang pagbisita sa bansa. Posible raw kasi may kinalaman sa pagbisita ng Santo Papa ang terror threat. Pero tumanggi na si Gazmin na sabihin kung anong grupo ang nasa likod nito. Gayun din ang iba pang detalye ng kanilang operasyon. Ang mahalaga raw ay na-diminish nila ang banta dahil sa masusing pagbabantay ng mga otoridad. Raffy, narito si Gazmin at si A F P Chief of Staff Gregorio Catapang sa Limay, Bataan para dumalo sa ika forty-seventh anniversary ng Government Arsenal, ang pangunahing pinagkukunan ng bala ng mga armas, rather ng bala at mga armas ng A F P. Sa katunayan, ayon kay Gazmin at direktor ng Government Arsenal na si Jonathan Martir, one hundred percent ng bala ng short firearm na ginagamit ng A F P gaya na lamang ng caliber forty-five, nine millimeter pistol at iba pa ay galing dito sa Arsenal. Dito na rin inaayos ang mga baril ng mga sundalo kabilang na ang mga M sixteen. Maliban sa A F P rappler, target na rin ang Arsenal na makapag-supply ng bala sa P N P. Sa katunayan, nung kasagsagan nga raw ng Zamboanga Siege yung nakaraang taon, dito sa Arsenal kumuha ng bala ang P N P. Raffy, ayon kay Secretary Gazmin, sa ngayon hindi pa raw talaga sila formal na nagmi-meet para sa kanilang secre-, ah, security preparations para sa pagbisita ni Pope Francis. Pero tiniyak nila na meron na raw silang mga contingency plan. Raffy?
Maraming salamat, Marisol Abdurahman.